So ngayon dito kami sa Ermou. Dito kami magdi-dinner. Ayan. Is ano na ang oras ngayon is ang oras eight thirty na ng gabi. Ito yung eight thirty, may ano pa. May araw pa. Dahil summer, kaya may araw pa. Ayan. Mister and Missus Sana all, Cecil. Hmm. Yan, tignan nyo. Ang sexy nila. Oh my God. Labas ang mga kaluluwa. Ayan, ganito pag summer. Ang mga babae kung makapagsuot. Ayan. Kita yung Acropolis. Oh, ang ganda. Ito, may concert. UNICEF. Ayan, oh. Tatagpuin namin yung mga kasama namin dyan. Kaya bumalik kami. Kasi yung isa, hindi ko alam anong nangyari. Paga daw yung paa. Nagkamali yata ang tapak. Daming tao. Basta, basta ganitong oras. Daming tao. Pupunta sila sa ano, Monastiraki. Ayan. Mga teenager. Ayan. Kasi wala nang pasok. Kaya mga teenager, nagsi lipad na. Ayan. Kita nyo naman. Mga sexy. May promotion ba dito? Ayan. Magsawa kayo ng mga legs. Ano meron dyan? Ayan. Si sexy nila, oh. Sana all. Ganyan ang katawan. Sana all ganyan ang mga katawan. Mm.
Ang ganda dito, oh. <laughs> Mapuno. Ayan, oh. Ang daming tao. Ayan, oh. Ayan, ang daming tao. My God. Tignan nyo, ang daming pulis. Kasi ganito yung oras talaga nagkakalat na yung mga pulis. Kasi nga, summer na. Tsaka marami na yung mga nalabas pag late. Kaya marami ng pulis. Yan ang popogi pa nila, oh. Huwag mo akong banggahin. Ayan. Diyos ko po, wala na kaming ginawa kundi lumakad ng lumakad. Pagod na kaya ako. Yan, oh. Mm. Ito yung Ermo. Tignan mo naman, ang sexy nila. Sana all. Papasan all ka na lang sa mga kaseksihan nila. Labasan ng mga tao. Ayan. Mga ngawa-ngawa. Dami, no? Sana all may ka-holding hand. Sexy na. Ah. Ah. Nababang mga tao.
Patawid naman kami. Doon kami sa part kakain ng shawarma. Tignan nyo, oh. Ang ganda sa tubig. Ayan. Pwedeng mag-swimming. Ano? Ang ganda. Ayan, oh. Hanggang doon sa dulo, kita. Ang ganda. Oh, maganda na pagdating.
Ano yun ah, may concert. Dalawang araw yun.
Saan?
Ay, may eight at nine.
Ah, saan?
Yung sa Coldplay, dun pa rin.
Ah.
Hindi.
Meron ulit sa ano, sa twenty. twenty, hindi ko alam kung kailan yung Stray Kids. Ganda dito mag-swimming.
Ibang tao mag-advise.
Wala na
Kasi pagka mismong kilala na, hindi na masyado.
Na lang sa YouTube ako.
Eh, wala. Sa obserbasyon ba?
Iba-iba na.
Kapag nagkasakit tao, ayaw man sa gusto niya, takbo niya, tatakbo.
Ang job din ko pag summer ka, ah, mapandaan.
Sir, baka may na-record yan.